Uh, good morning mga koys, mga idol. Uh, magluto tayo ngayon ng paborito ni Missus Request niya na ulam, yung oriental chicken feet. Uh, natikman kasi namin to sa mga karamihan Korean restaurant. Napakamahal ng order. Kaya naisipan kong gumawa na lang ng sarili kong version. Ah, uh, yun, uh, kaya tara, luto tayo.
Ito yung una mga idol, paa. Sausaw natin sa ano na itlog tapos harina. Ah, pag naano mo na siya, lagyan mo ng harina. Yan, pirito natin yan. Ganyan ang proseso ko ng pagluto ng oriental chicken feet. Kaya sarili ko lang itong version. Ayan, pinirito ko na siya. Ayan. Tapos pag uh, ano na yan, pag medyo magbabrown na siya, yung wala nang talsik-talsik, ibig sabihin luto na siya. Ayan, naon ko na yung iba. Lulutuin natin lahat yan mga idol. Tapos, yan, yan na siya. Naprito na siya. Tapos pakuluan natin siya. Palambutin natin siya pag natapos na magprito. Pressure cooker mga idol kung mayroon kayo. So, mga siguro twenty minutes lang siya. Yan, ito na siya mga idol, nung luto na siya. Oh. So, gagawa kayo ng sarili nyong sauce kung ano yung gusto nyo, maanghang ba, manamis-namis. Ah, ito yung dinagdag ko dito mga idol, yung garlic at saka onion. Yan, yan na siya. Ah, parang yummy eh. Sobrang lambot to mga idol. Tikman ko na eh, kaya mamaya, yari ito sa akin mamaya. Yan siya, oh, dami. Isa siyang kilo, sobrang dami na siya. Samantala sa Korean restaurant, anim na piraso lang yata yung one hundred eighty. Kaya mas mainam kung may oras kayo, ah, kaya luto na lang tayo para mas marami. Eh, hindi tayo lugi. Yan, tulad niyan, garlic siya, sarili mong ano.
Sarili mong idea, eh, masusunod yung sarili mong idea kung anong gusto mong ilagay.
Sa
Thank you for watching mga idol.